Shout out sa mga na mga sakit diya. Dili ta magpadala sa atong mga balatian kay madepress ta, no? Ito na lang isalig itugyan nato sa atong buhi na Dios. Tungod kay naa sa Dios ang kaayuhan, naa sa Dios ang milagro, naa sa Dios ang kahibulungan, no? Na, mga, wala pa man ako nakita, wala pa man ninyo nakita ang ato ang ako ang kaayuhan karon, pero gatuo ko nga ipasinati samtang buhi pa ko ng kalibutan, ipasinati pa sa Ginoo ang akong kaayuhan. Manang nilang kita moundang ug mosurrender sa atong pag-alagad sa atong buhi na Dios. Bahalag mga bahalag mga natay mga hagit, mga pagsulay aning kalibutan. Basta ang importante nga dili mawala ang atong relasyon ug ang atong pag-alagad sa atong buhi na Dios. Mao may pinakadabis diya mga mga katiil. Hmm.